Uh, Chairman uh, Garcia, ang kapal ng mukha mo. Humarap ka sa amin. Ilang beses na kami humarap sa iyo. Diyan sa Intramuros, Attorney George Garcia, ang kapal ng mukha mo talaga. Ayaw mo kaming harapin. Harapin mo kami. Kung tunay kang Pilipino, harapin mo kami. Kami ay humihiling ng tamang kasagutan. Ang problema sa'yo, may nakatutok na kutsilyo yata sa likod mo eh.
Sa revolusyon, ha. Yung ngayon, iba, mabait yung kahapon, hindi. <laughs> Biro lang.
Okay. Uh, Chairman uh, Garcia, ang kapal ng mukha mo. Humarap ka sa amin. Ilang beses na kami humarap sa iyo. Diyan sa Intramuros. Para bang wala kang naramdaman. Pero alam ko, narinig mo kami. Kaya George Garcia, pag ikaw pa ang umupo sa two thousand twenty-eight, magkasubukan tayo. Subukan lang natin ang tapang mo at tapang ng taong bayan. We are United People's Initiative. Kasama ba tayo doon sa United? Kayo ba ay kasama pala? Hindi, matanong lang kayo kasi baka sigaw ka lang sigaw dito, ako lang pala ang uh, People's Initiative na ako lang nag-iisa. Pag sinabing uh, People's Initiative, tayong lahat, di ba? Tama hindi? Tama! Tama hindi? Okay, tama. George Garcia, taong bayan ang kalaban mo. Ha? Ang kapal mo. Humarap ka, sagutin mo ang lahat na mga akusasyon sa'yo, ang mga tanong sa'yo, sagutin mo. Napakawalang hiya mo. Hindi mo kami pinapansin. Taong bayan kami, nakikiusap. George Garcia, kami pong mga Pilipino na humihiling ng katahimikan. Ayaw namin ng gulo. Kami ni Sir General Simoy, tapos na kami sa gulo. Baka, baka <laughs> itong aming huling hininga namin ay mapupunta pa kami doon. At kasama si Attorney General Garcia, yung nasa kanan po, bago dating. Siya po ay isang, uh, isa po siyang general na abogado rin. Isa rin siyang biktima. Ah, siya rin siya sa biktima ni George Garcia. Ay, pares pala kayo, no?
Magkamag-anak pala, magkamag-anak sila ni George Garcia. <laughs> Pero si Sir na lang mamaya magpapaliwanag yan, ano? Sa si Sir na lang papaliwanag. Ako, ang ini-discuss ko na lang, yung kapal ng mukha ni George Garcia. Kasi pag nagpaliwanag pa ako, baka bukas tayo matatapos kasi lahat magpapaliwanag sila, di ba? So ang akin na lang sasabihin dito, Attorney George Garcia, ang kapal ng mukha mo talaga. Ayaw mo kaming harapin. Harapin mo kami. Kung tunay kang Pilipino, harapin mo kami. Kami ay humihiling ng tamang kasagutan. Ang problema sa'yo, may nakatutok na kutsilyo yata sa likod mo eh. Kaya hindi kaya yata makapagsalita. Eh yun ang aking akala ha. Pero nakikiusap ako, uh, Attorney Garcia. Sana lahat ng mga kahilingan ng taong bayan, ng Pilipino, sagutin mo, harapin mo. Huwag kang matakot. Kasi kung hindi mo harapin yan, pag ang Pilipino, ah, pag ang Pilipino nagalit, sinisigurado ko, may kalalagyan ka. Pero kinurik niyo sa inyo yung revolusyon na. Revolusyon tayo, di ba? Revolusyon para sa COMELEC, para magising. Well, ang hirap naman sa iyo, puro na, natakot tayo sa revolusyon. Bakit? Ang revolusyon ba ay ibig sabihin, makipagpatayan tayo lahat? Yun bang ibig sabihin doon? Hindi. Revolusyon sa COMELEC na dapat mag-isip sila, sagutin nila yung mga katanungan natin. Yun yung point namin. Kasi, mahirap. Lagi na lang panakot yung batas. Yung batas, tinatarantado nyo ang batas. President Marcos, tinarantado mo ang batas, pero kami, tinatarantado nyo rin kami. Ginagamitan nyo kami ng batas, pero kayo ay hindi sumusunod sa batas ng batas ng Pilipinas. Walang iya kayo. Kayo ang hindi humanga, hindi kayo sumusunod sa batas. Ang gusto nyo, batas ninyo, hindi batas ng taong bayan. Yun yung point ko doon. Kaya dapat tayo lahat magising. Ayaw kong tinatarantado ninyo ang Pilipino. Kaya, kaya ako nagagalit, kaya ako bumuo ng Filipino Kiran Forces para magkaisa tayo, labanan lahat ang tiwali. Ngayon, di ba, may mga pakiramdam tayo na baka masali tayo sa gera. Di ba? Naramdaman natin kung nanonood, nanonood tayo ng socmed o media.
May giyera, pero ang bayang Pilipinas, parang walang naramdaman nangyayari sa bansa because they are busy for political, uh, activities. Sirain ang lahat ng kanyang kalaban. Ganon ang Marcos administration. Napakawalanghiya ang administrasyon na ito. Mula ako pinanganak nineteen sixty. Ang edad ko ngayon ay sixty-five years old. Ito lang administration ng walang hiya. Bakit ko nasabi yun? Eh, tagal ko nagsubaybay eh. Yung ama niya, sinuportahan ko yan. Nung election, two thousand twenty-two, six million more or less ang naitulong kong boto sa kanya. According to my ground commanders. Sir, more or less six million kami na tumulong at kami ay nangangampanya kasama, na, magkasama kami ni General Simoy. Pero walang ina-, winalang iya kami. Kaya ako, nung pumasok ang two thousand twenty-four, dahan-dahan na ako nagsalita laban sa Marcos administration. Laban sa Marcos administration. Kaya, mga kababayan ko, uh, in regards to yung nabibitong giyera, para ma-, makasubaybay na kayo sa mangyayaring gagawin ninyo kung sakali mapalaban tayo ng giyera, may lecture po ako, training, online. Panoorin niyo na po sa YouTube ko, no? Makabayan Informative Channel. Nandoon yung lecture ko kung anong gagawin natin in case of war. Mayroon akong tatlong kuweba diyan sa parte ng Rizal. They can accommodate more or less three million Pilipino. Kaya pag sakaling nagsunod-sunod na patakan dito, pumunta na kayo, hanapin niyo ako. Pero panoorin niyo lang sa Pili-, ah, Makabayan Informative Channel. And my channel sa Northern Luzon Command ko, yung commander ko sa Northern Luzon, ay meron rin silang YouTube Pinoy Insight. Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino nagmamahal. Okay, thank you po.
Thank you, thank you very much. Thank you very much. Salamat Panginoon, we have freedom of speech. And you can call anybody an S O B as long as you can prove it. Okay? Anyway, before that, may I ask our new, our latecomer to say his piece. Introduce yourself, sir.
Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Virgil Garcia. Uh, ako po yung isa sa complainant against uh, Speaker Romualdez for uh, falsi- yung complaint namin na falsification of a public uh, of legislative documents. Ako din po yung uh, nag-file ng petition for disqualification sa mga Tulfo.
Uh, on, on three grounds. Um, uh, hindi naman po siguro sub judice na sabihin ko lang yung grounds, ang ano yung aking um, bakit ko sila pinapadisqualify. Sabi ko, uh, under the Constitution, bawal ang political dynasty. Of course, kailangan ng definition. Pero sabi ko, pag garapalan na, uh, baka naman pwedeng hindi na natin antayin ang definition. Kasi halimbawa na lang, sabi ko, merong ginagahasa sa harap mo, hindi defined as a crime, hindi mo ba pwedeng awatin? So parang ganon. Uh, I, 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 I stated na vulgar, blatant violation of the Constitution, which was ratified by the people. Uh, it- it's a test case, so we will find out whether the Supreme Court will agree with me or not. The, the other two issues I raised is yung uh, natural-born status ng mga Tulfo. I am saying that they are no longer natural-born Filipinos, which is a requirement for, for, uh, for constitutional offices, which is the President, the Vice President, Senator, and uh, mga representative sa mababang kapulungan, sa, sa Kamara. Um, and it is, it is incumbent upon them, that the burden is on them to prove that they are, they still possess the status of a natural-born Filipino because it is a constitutional requirement. Such being the case, sila dapat ang mag-prove sa COMELEC na sila ay natural-born Filipinos pa. The, the last item I, I raised, it has relation to the case na decision ng Supreme Court sa, sa kaso ni Grace Poe, where the Supreme Court, uh, by a vote of seven affirmative votes lang, uh, voted to, to strip the COMELEC of their constitutional jurisdiction to pre-screen candidates. Kaya kung mapapansin po ninyo yung ating mga certificate of candidacy, wala pong nationality, walang citizenship. And so, anybody can, can just file. And then, if you win, that's the only time, sabi ng Supreme Court sa case ni Grace Poe, that's the only time that you can contest the citizenship of the winning candidate in an electoral protest uh, through a quo warranto proceeding. Hindi po ganun yung ano, eh, hindi po ganun yung uh, sinasabi sa ating saligang batas. Any contest relating to election, meron pong jurisdiction ang COMELEC before the election happens. So, pwedeng mag-disqualify ng candidate kung hindi ka natural-born Filipino. Or, or if a, a, uh, a Filipino citizen in the case of governor or other, other offices. So, mahaba po yung pagpapakilala ko. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Thank you very much.